Hi guys, panibagong update tayo dito sa ating account
Dito sa ano, dito sa account natin na J B Palmones
Hebreo. So guys, may mga
nagme-message, ang daming mga nagpi-P M sa akin about sa mga ano yung magpo-promote daw sa ating account. So ito nakasulat dito, itong isang nakasulat dito, sabi dito,
Hello, we are interested in posting our stuff on Sabi ganon.
your Facebook page.
Sabi niya doon, as a paid promotion. O, so ganon ang mga ino-offer nila.
We will provide
two articles, video post daily. You have to publish them and receive
two thousand four hundred dollars a week.
Subscription free or any amount required
for you, sabi sa akin ganun. So ibig sabihin guys, ay itong mga to, nag-ano sila, nag-o-offer sa iyo na babayaran ka ng two thousand four hundred dollars a week times fifty-eight. So lalabas siyang one hundred thirty-nine thousand two hundred per week pesos na to guys. So ibig sabihin, itong ino-offer nila sa akin is nagpo-promote lang ako ng kanilang mga articles, mga product, o kaya ano, kung anong papa, ano nila, may mga video kung anong papa-promote nila sa ating page. Ito, pag ito inabot ng isang buwan, so aabutin siya ng five hundred fifty-six thousand eight hundred pesos. So ibig sabihin kalahating milyon guys. So do you think totoo to guys?
So mag-ingat tayo sa ganitong
mga strategy kasi minsan ma mahahack ang ating account guys. Ito minsan ang ginagawa nilang reason o kaya way para makuha nila yung account. So ingat tayo guys sa mga ganitong strategy na kunwari magpapapromote ng mga kung ano-ano, pero mga hacker to guys, mga scam to, scammer. So ingat kayo guys sa ganito.
Isipin mo, magbibigay sila ng ano, magkano to?
one hundred thirty-nine thousand two hundred a week. Ba't hindi na lang nila i-post sa mga account nila? Di ba? May account din sila, may Facebook, may page sila. Ba't hindi
nila doon i-post? Di ba? So doon pa lang guys, mag-isip na kayo. So ito pa, itatimes mo
siya sa ano, four weeks. So inabot siyang five hundred fifty-six thousand eight hundred. So half a million guys, sobra. Sobrang kalahating milyon yung magpo-promote ka lang ng kanilang mga product. So do you think
ano? Do you think guys, totoo to? So dyan guys, lumalabas ang mga
scam. Ba't di nila i-post sa kanilang mga account? Pera na yan, oh. Ba't iaano pa nila sa iyo, di ba? So guys, ingat kayo dito. Sana po nakatulong ang video ito at ingat-ingat tayo sa mga scammer, lalo na po sa panahon ngayon guys. So ingat tayo sa mga pagpupromote ng mga kung ano-ano. Kaya guys, maraming salamat po. God bless us.